Magandang hayop sa umaga, ito po si Doc Bernie. Okay, so ang tanong sa atin ngayong umaga ay, Doc, yung kanyang kambing daw, yung kids, two weeks pa lang daw ay meron ng, ay namamaga na yung tuhod. Okay, most likely kasi ito, uh, kain na rin to, caprine arthritis encephalitis. Possible na yung nanay or tatay niya ay carrier. So, pinaka number one dito, isolate natin yung, yung kids at uh, bigyan natin siya ng special attention. Pwede nating, una-una siyempre magtawag tayo ng veterinaryo para makita niya mismo personally. Then kung lumaki-laki yung kids isang buwan, pwede nating kolektahan ng dugo, then ipatest natin for K I test. Okay? Possible talaga magkaroon ng K I kahit na batang-bata pa yung uh, kambing. Pinaka number one dyan, wag na siyang makahawa sa iba. Okay? Pwede natin bigyan ng dexamethasone injectable kung wala tayong makitang veterinaryong makakatulong sa atin. Then yung mga typical antibiotic na Terra L A, long acting, every three days at maximum na three injection yan. Okay? So sana nakatulong. Best pa rin matanong natin sa veterinaryo para makita niya personally. Ito po si Doc Bernie. Gandang hayop sa umaga.